Arestado naman ang magkapatid na babae nang itago ang hininalang shabu sa maselang bahagi ng kanilang katawan para maipuslit sa kulungan sa lungsod ng Antipolo. Nakuha sa kanila ang higit sa isang milyong pisong iligal na droga. Jim Tejano sa balita.
Arestado ang magkapatid na babaeng ito makaraang tangkaing ipuslit sa B J M P Antipolo ang hinihinalang shabu na nakasilid sa mga kondom. Nakuha sa kanila ang nasa one million three hundred sixty thousand pesos na iligal na droga na may timbang na two hundred fifty grams. Ang mga kontrabando isinuksok sa maselang bahagi ng katawan ng dalawa. Kinilala ang mga sospek na si alias Sally, tatlumpu't apat na taong gulang, at ang kapatid nitong si alias Kat, trenta y nuwebe anyos, residente ng Barangay San Isidro, Antipolo, Rizal.
Initially, nakatanggap ng information yung ating warden, no? Yung intelligence nila na may may dadaan nga, no? May ipupuslit na illegal na droga, particularly shabu. Pero hindi alam kung sino. So, hinigpitan nila yung kanilang uh, inspection sa lahat ng dadalaw. Yung dalawang babae ay uh, nakakitaan ng uh, irregular movements sa ganun. So, uh, in-undergo sila ng frisking at uh, inspection at yun nga, no, nung uh, habang sila in-inspection ay nakitaan ng uh, illegal na droga sa kanilang maselang parte ng katawan. Ito yung mga item na kwan.
Sa pagsisiyasat ng pulisya, mga newly identified ang suspect na maituturing na high-value individual.
So,
Itinanggi naman ng dalawang mga ibinibintang sa kanila.
Mm, wala po akong alam. Wala po akong alam, no comment po ako. O, sinama niya lang po ako. Sinama lang po ako ng kapatid ko.
Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ng P N P kung saan nanggaling ang mga nakumpiskang kontrabando.
entrance nila. So, hindi talaga dumadaan ito.
Maharap sa reklamong paglabag sa Section eleven ng R A nine one six five o Anti-Illegal Drugs Act ang mga naarestong sospek. Huli rin sa Antipolo, Rizal ang tatlong lalaking ito dahil sa pagsusugal. Nakuha sa tatlong mga perang pamusta't limang pakete na shabu na nagkakahalaga ng higit eleven thousand pesos.
Sir, no comment po ako, sir. Wala po akong maano, sir.
Sir, no comment po.
Naharap sa reklamong paglabag sa P D sixteen oh two o Anti-Illegal Gambling ang tatlo, habang paglabag sa R A nine one six five o Anti-Illegal Drugs Act naman ang isa sa nakuhanan ng shabu. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.